Hi! Ayan, magandang magandang araw po ulit sa inyo, no? Alas 12 ngayon ng tanghali, no? Tumigil muna po akong mag-work dahil lunch break naman. So, gusto ko pong ipakita sa inyo kung ano yung situation 2. Ito yan, yung tinago natin kanina. So, ano po ba ang situation 2? Balasa-balasahin muna natin. Teka, baka nakikita nyo. Ayan. No? Ayan ang situation 2. Medyo balasahin natin ng konti, no? Kamusta po ang lunch nyo? Ano po ang mga ulam nyo sa mga oras na ito, no? Kaya natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay, 17 cards, no? So, kamusta naman po ang inyong lunch break? Ako po, masakit pa rin ang ulo ko. Pero tumayo po ako. Imbis na matulog ako ng lunch, tumayo ako para mabigyan ko po kayo ng ano, no, ng readings for today. So, ano po ang pakiramdam ng person ng situation 2? Ay, sorry. Sabi dito, you were the best thing in my life, no? Ikaw daw po ay isa sa pinakamasayang nangyari sa buhay niya, no? Maaaring kayo ay may hindi pinagkaunawaan, naghiwalay kayo, pero sa totoo lang po, no? Pag naiisip ka niya, naiisip niya na ikaw pa rin naman kahit na halimbawa nagkasakitan kayo ng salita nito or yung paghihiwalay niyo, pero or may nangyari sa inyong hindi maganda, no? Pero pag-iisipin niya yung memories niyo alone, dalawa kayo, is parang naiisip niya, ikaw pa rin yung the best na nangyari sa buhay niya, no? Oh, sabi niya, kung ikaw daw, binibury mo yung self mo sa trabaho to forget him, no? Siya naman, binibury niya rin yung sarili niya sa mga bagay na gusto niyang gawin para makalimutan ka. It's either trabaho or basta kung ano nang ginagawa nito, kinakalikot nito, or kung ano-anong mga hindi po babae, kayo naman, hindi niya <laughs> ang kinakalikot niya mga kumpuni-kumpuni or mahilig siyang pumunta sa mga tanawin na magaganda para mag-isip, no? Pilit kanya kinakalimutan pero somehow hindi ka po niya makalimutan. I don't react when people mention you. Meaning, meron pong isang tao na makulit din sa kanya na tanong ng tanong, or baka meron din pong tao na nangingialam sa inyo without asking permission, or baka pwedeng yung taong yun ay nangingialam without your knowledge, no, na kinakausap tong ex nyo without your knowledge, no, at baka hindi rin naman naa-appreciate nung inyong tao, no, yung Na hindi niya rin na-appreciate yung tao na tanong ng tanong sa kanya, baka nakukulitan na rin siya, no? Hi. Pinifeel ko po yung energy ngayon niya, no? So, as of this moment, no, medyo nalulungkot din tong taong to, no? Parang ayaw na lang niya mag-comment, ayaw na lang niyang mag-react kasi ayaw niya pong masaktan further, no? Ayaw kanya masaktan further. I am becoming a better person, no? Naisip niya po sa paghihiwalay niyong ito, no? Naging venue din po sa kanya to para ma-realize yung mga maling nagawa niya sa'yo, no? It's either ngayon niya po kasi nare-realize yung mga ginawa niya sa'yo or nung bandang huli naging rude na siya sa'yo, nasaktan ka niya sa mga salita niya, sa mga actions niya. Somehow, na-feel niya po, no, na parang nasaktan ka niya, naging rude talaga siya sa'yo, and parang iniisip niya po talaga na maling-mali yung nagawa niya sa'yo, no? Maling-mali yung naging reaction niya, maling-mali yung naging pag-uugali niya sa'yo. Nagkaroon kasi ito ng ugali eh. Mabait naman to eh, pero bandang huli, nung nagkaroon na siya ng kasalanan sa'yo or nung nagkaroon na siya ng mga ano, no, somehow, na-realize niya na meron siyang nagawang hindi ka nais-nais na nasaktan ka talaga, no? We both know that I am not the one for you. So ngayon, pakiramdam po ng taong to na alam nyo pareho na baka iniisip nito kasi na meron ka ng iba, nagpaligaw ka na sa iba, or baka iniisip nito meron ka ng someone, no? Iniisip niya po na baka hindi nga kayo para sa isa't isa, pero you were the best thing in his life. Parang wala na, parang ayaw niyang gumawa ng move or kahit ano kasi iniisip niya na baka tapos na ang lahat sa inyo or baka hindi na karapat-dapat siya para sa'yo. Ang sakit naman ito. I wish I could take back my words. Ayan, yung sinasabi ko kanina na no, dito sa I am becoming a better person, na naiisip niya po na I wish I could take back my words. Sana hindi siya naging rude sa'yo. Sana hindi ka niya pinagsalitaan ng ganon. At sana minahal ka niya the way na deserve mo because you deserve a better life. No? You deserve to be happy. You deserve na itrato ng tama. No? Doon po siya nagkamali. To be honest with you. No? Pinagsisisihan niya po ang lahat ng yun. No?
Yun. Sa totoo lang po, pinagsisisihan niya yun. <clears throat> Naku, sorry po, naubo ako. Wait lang. Ayan. No? Iniisip ka po niya, no, na sana hindi ka na lang niya pinagsalitaan ng mga ganon. Kasi nasaktan siya eh. You speak to me through music. Malamang nung araw kayong dalawa ay nakikinig together ng mga songs or may mga kanta ka sa kanya or kanta siya sa'yo na naiisip niya ngayon at naaalala ka niya through those music, no? Sandali, gusto ko pong i-feel yung energy niya sa ngayon. Kasi parang meron siyang gustong ipahiwatig na hindi ko maintindihan sa energy niya. Yan, ano? So now is I am understanding our situation. So, naiintindihan niya na yung connection niyo, no? Naiintindihan niya na na sayang, no? Sana kung mas natrato ko siya ng tama, sana kung hindi ko nagawa sa kanya to, baka kami pa. Kasi yung connection namin is one of the best thing that happened in my life. Parang yun yung pakiramdam niya, no? Na sinayang niya po yung pagkakataon na naparanas mo sa kanya yung ganong klaseng kalalim na connection na tipong parang almost perfect yung samahan niyo before, no? Kung hindi lang may nangyaring at sumira sa relationship niyo, no? Kasi sa totoo lang, wala naman kayo naging problema eh. Okay naman sana, naging mabait naman siya, pero yun ang problema mo. Yun ang problema po, no? Nasaktan ka niya, hindi niya inintindi yung ano man yung nangyari, no? And now he is starting to regret it because he's starting to feel the connection is there, no? Na yung connection nyo is one of a kind, no? Ayan, no? Na parang, I know I mess up everything. Pakiramdam niya po, no? Pakiramdam niya po sa totoo lang is nasira niya lahat. Lahat, lahat. Talagang nasira niya. Siya yung may kasalanan. Deep inside him, alam niya po na siya ang may kasalanan sa inyong dalawa. No? Yun po yung pinaka malungkot na ano na talagang siya yung may kasalanan, ano?
Aminado siya deep inside, pero sa totoo lang, may pride pa rin tong taong to. Kaya kahit papano, ayaw niya pa rin aminin. Ayaw niya pa rin, hindi niya kaya, okay, hindi niya kayang aminin sa'yo that he is the one na nag-mess up ng everything sa inyong dalawa, no? Kasi sa huli, parang ikaw pa yung sinisisi niya or naging mean siya sa'yo. Parang hindi niya kayang i-admit yon sa sarili niya, no? But deep inside now, no, na magkalayo kayo, no, nare-realize niya na sana hindi niya yon ginawa sa'yo. I remember every detail of that day. Naalala niya pa po kung paano ko siya naging rude sa'yo, kung paano kanya nasaktan. Actually, he has regrets, no? He or she has regrets. Talagang nasasaktan po siya, no? It was my fault, but I blame you. O, see? Sabi ko sa inyo eh, nagko-connect, no? I know I mess up everything. I remember every detail of that day and it was my fault, no? Ang sakit, no? Kasi parang alam niya na eh, no, na kasalanan niya, pero ikaw pa rin yung sinisi niya, no? Parang gusto niyang ipa-realize sa'yo na kasalanan mo, bakit niya nagawa sa'yo to. Maling-mali siya doon. I am grateful for the spiritual lessons. Ngayon, alam niya na, no, na mali yung ginawa niya and he has, parang pinagbabayaran na po niya itong nangyari. May lesson po sa kanya ito, no? At parang alam niya sa sarili niya na nagkamali siya at may grateful siya sa lesson na natutunan niya. Pero sana kahit grateful siya sa natutunan niyang lesson, mas maganda po sana na nakausap or makausap ka pa din po niya, no? I lost myself for a little while, yes. Nawalan po siya ng pagkatao, meaning, sabi niya parang hindi ako yun. Parang hindi ko akalain na magagawa ko sa kanya yun. Parang hindi ako yun, nawala ako sa sarili ko, no? So yeah, may mga parang sitwasyon na ganon, no, na feeling mo ay hindi ikaw yon sa mga oras na yan. Maybe kasi nadala siya ng too much temptation, may mga nag-ano sa kanya impluwensya, meron mga, oh my God, may mga babae or lalaki na natukso siya talaga, na nawala siya kasi natuwa siya sa adventure, no. Akala niya, <coughs> sorry, akala niya, eh, yun ang saya. Yun ang bagong pakiramdam na napakasarap na nagbinata siya or naging adventurous siya na kung kailan tumanda or nagkaedad, tsaka pa siya naging ganito, no, nagpakawala, parang ganon.
I want us to be more than friends. Ito po yung sa mga napatawad, ano, pero gusto kaibigan na lang kasi masyadong na-trauma yung tao, no? So, parang sa kanya, okay lang na magpatawad, pero friends na lang. More than that, parang ayaw niya, no? Baka ang feeling nito, pag kinaibigan mo lang sila, hindi nila kakayanin. They want you guys to be more than friends again. I left you before you could leave me. So, ito po malamang yung nag-block sa inyo or nang iwan sa inyo, no? So, alam niya na mabubuking at mabubuking niyo siya or alam niya na somehow meron ka ng idea, somehow meron kang instinct, no? Kasi most of you guys na nakikinig sa akin has gift of intuition and instinct, no? Na ang lakas talaga. Some of you, I know, you know kung sino-sino kayo, no? So yan, ano, alam niya na inunahan ka na niya, maybe blinak ka nito, ginosting ka nito, or hiniwalayan ka na niya ng walang ganon-ganon lang. Sabi niya, yung timing just wasn't right for us. Hindi siya makagawa ng for some reason, hindi siya makagawa ng ano, ng paglapit sa'yo, no? Maybe because alam niya na galit ka pa, or galit ka pa, hindi mo pa siya napapatawad, or feeling niya is hindi pa ito yung tamang panahon para magkaharap at magkausap kayo. Ayun, I hope that you could, ano, I hope that you can forgive me one day. So yun nga, feeling niya hindi mo pa siya napapatawad. So for situation 2, no, for situation 2, ang masasabi ko is, yung title is, kapatawaran ang hiling niya. Yun, ano? Hindi ko maalala to. Kailangan ko isulat. So, kapatawaran ang hiling niya for situation 2. Kapatawaran ang hiling niya. Oh my God, sa situation 2, no? Alam niya na masyado kanyang nasaktan. Alam niya na, no? Alam niya po na yun. So, ngayon, ang gusto niya is kapatawaran ang hiling niya. Yan, so that's it for situation 2. I hope you like my situation 2 for those of you who resonates, no? Nakaka-resonates po. Maraming marami pong salamat sa inyo for trusting me, for watching me, and for all your comments and likes. Talaga pong sobra-sobra po akong nagpapasalamat sa inyo from the bottom of my heart, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. And for those of you who wants to have a private reading with me, you can always message me sa FB account ko po na Ladyly Eleyna. That's Ladyly, Eleyna, Eleyna.
Yan po ang original. Nag-iisa lang po yan. Only one legit FB account ko po. Wala po akong ibang account. Kung sino man po yung iba, hindi ko po alam. No? So maraming maraming salamat. Yan po ang aking nag-iisa. So you can message me po para lang po sa mga seryoso po yan na gustong magpa-read, no? Very much willing po ako na basahan kayo at magkaroon kayo ng clarity, no? So, yun po, no? Maraming maraming po salamat sa inyo. And again, thank you, thank you so much from the bottom of my heart to my Lady Eleyna fans. Naku, ayan naman yung fans. Kasi naman may nakausap ako kanina, fans club ko daw siya. Friends, ang gusto ko po sabihin. To my Lady Eleyna's friends, subscribers, and family, no? Maraming maraming pong salamat. Natatawa po kasi ako dahil meron ako talagang kausap na fans club ko daw po sila. At kaya nasabi ko tuloy na resonate talaga <laughs> kita, matatawa kapag napanood mo to. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy at walang sawa niyo po na pakikinig sa akin. At wala rin po akong kasawa-sawa. Kahit masakit ang ngipin ko, ang ulo ko, I will always give you your free general reading. Yan. So maraming maraming salamat po. And I will see you again sa situation 3. Magla-lunch lang po ako, but I will upload this siguro mga hapon pa po, no, because I will go back to work. Yan. Maraming maraming salamat po and I love you. I love you so much from the bottom of my heart. Thank you po and may God bless you. Enjoy the rest of your afternoon and may God bless you all. I love you po. Bye!